Eto na nga pala yung total na kinita ko simula nga pala nung nagtinda nga pala ako ng halo-halo, nakamagkano kaya ako? At eto nga rin pala yung gagamitin ko para sa next na business nga pala na susubukan natin. Kaya tara, samahan niyo ako magbilang at magkano kaya yung magiging puhunan natin. Kung naalala nyo, nagtinda nga pala ako ng halo-halo, nag-start nga pala ako ng April 16 yata or 17. Umabot din talaga ako ng mahigit isang buwan at alam niyo ba, sabi ko, yung mga kikitain ko dito tsaka mga tutubuhin, hindi ko talaga gagastusin. Bale, itong mga natira na to, labas na nga pala dito yung mga expenses, yung pinasahod ko sa sarili ko, yung mga ibang gastos, yung expenses sa gas, sa tubig. Kaya itong mga natira sa bag, ito talaga yung malinaw na tubo ko at saka kinita sa pagtitinda ng halo-halo. Buti na lang, mga moy, sa awa ng Diyos talagang kumita tayo at hindi niya talaga tayo pinabayaan sa journey natin. At kayong laging mga nanonood sa akin at sumusuporta, talagang sinuportahan nyo pa rin ako sa pagtitinda ko. Kahit anong mangyari, sabi ko, hindi ko talaga gagastusin to kung saan-saan. Papaikutin ko nga pala itong pera na to kung hanggang saan nga pala makakarating. Katulad nga ng lagi ko sinasabi, napakahirap nga pala ng buhay ngayon, kaya dapat talaga lagi tayo nag-iisip ng paraan. Sa totoo lang talaga, dati lagi akong takot magnegosyo, lagi akong takot sumugal. Maliit man na negosyo yan, talagang natatakot nga pala ako, lalong-lalo na talaga kapag maglalabas ng pera. Kung lagi tayong takot sumugal, eh paano natin malalaman kung paano tayo mananalo hanggang dulo? Sabi ko naman sa inyo, hindi tayo hihinto, lalong-lalo na talaga ako lang inaasahan dito sa bahay. Kaya hanggat kaya natin, kayanan natin, kahit nakakapagod na talaga, ganun talaga yung buhay. Ngayon ko na nga rin pala binilang itong mga pera na to kasi tapos na nga rin pala yung pasok namin sa school. Aminado talaga ako na napabayaan ko nga pala yung vlog, pero syempre ayoko din naman pabayaan yung school. Pipilitin ko makatapos at gusto ko rin talagang makatapos. Alam ko kasi kapag nakapagtapos ako ay talagang magagamit ko yun. Ang dami pa natin pagdadaanan, malayo na rin yung journey ko at ngayon ipagpapatuloy nga lang pala natin yung naumpisahan natin. Nabilang ko na nga pala yung tig 100, tig 100 at saka 200 pesos at nakaka 12,000 na nga pala tayo sa bilang ko. Again mga moy, sana suportahan nyo nga pala ako dito sa panibagong yugto na gagawin natin. Papasukin ko nga pala itong isang bagay na to, kaya nung isang araw talagang nag-aral na nga din pala ako at kumuha na nga rin pala ako ng idea kung paano nga pala magbenta sa online shop at alam ko gusto niyo yun para matikman nyo nga rin pala talaga yung luto ko. At ang next na business nga pala na papasukan natin, food in a jar nga pala, subok lang ng subok. At ayun mga moy, nabilang ko na nga pala lahat to at umabot nga pala tayo ng 14,290 pesos. Itong maliit na negosyo na nga pala na itatayo ko, ipupunan ko nga pala to at kung magkukulangan nga pala dadagdag tayo at mamumuhunan nga pala tayo talaga dito. Ngayon ko nga rin pala nalaman na mahigpit na nga rin pala yung mga requirements sa online shop. Kaya sa ayaw at sa gusto ko talaga mapapagastos nga pala ako sa mga ibang requirements na nasa government. Kahapon talagang nanonood na nga pala ako at yun nga pala talaga yung bago at yung updated. Baka meron nga pala kayong mai-recommend sa akin mga moy, malapit nga lang pala dito sa amin, around Pampanga nga lang pala na food in a jar. Nangangambas na talaga ako ng mga bote or lagayan. Gusto ko nga pala yung mapamura nga pala yung mga costing natin. At nung isang araw nag-add to cart na nga rin pala ako ng mga ilang gamit na gagamitin natin. At hindi ko pa nga na-add to cart yung waybill biller kasi nga masyadong mahal yung nakita ko. Kayo ba, may idea na ba kayo kung ano nga pala yung ibebenta ko at ilalagay ko nga pala dun sa jar na yon? Ilang araw ko na nga rin palang iniisip na napakahirap nga pala nitong papasukin ko. Eh sabi ko naman, sa dami nga pala natin pinagdaanan, ngayon pa ba tayo susuko?
Sabi nga, susuka nga pala sa inuman pero hindi susuko sa buhay. At sa mga susunod na araw nga pala, magta-trial and error na nga pala ako sa lulutuin ko. Kaya abang-abang na nga pala kayo sa vlog natin araw-araw. At eto nga mga moy, pinlastic ko na nga pala itong mga pera sa plastic yellow para hindi na nga pala ulit maguluhan yung mga barya at nabilang ko na rin. Nakakatuwa nga lang mga moy, itong pagod natin ay may kinapuntahan at sa next business gagamitin natin. Ako nga pala ulit si Moy, katulad mo lang din ako na gumagawa ng paraan para mabago ang takbo ng buhay. Hanggang dito na nga muna yung vlog. Bye-bye!